Ada?
Sir Migo, napadaan po kayo. Tamang-tama, kailangan ko po kayong makausap.
Tungkol saan?
Si Ma'am Robin po, kamusta po siya? Nailibing na po ba ang tatay niya?
Uh, nakremate na yung daddy niya. Pero hindi ko pa rin siya nakakausap eh. Galit pa rin siya.
Ganun po talaga pag nawala ng magulang. Magagalit ka, masasaktan. Ito pong halaman na to, nakakakalma po to pag ginawang tsaa. Baka gusto niyo po, dala niyo po siya.
Salamat, Ada, pero sa pagkakakilala ko kay Robin, hindi niya tatanggapin yan. Pero iba talaga yung kabaitan mo. Kahit na never siya naging mabait sa'yo, concerned ka pa rin para kay Robin.
Gusto ko lang po talaga makatulong. Gusto ko po kahit paano gumana ang pakiramdam niya. Sir Migo, sinisisi pa rin ba niya yung taong ibon sa nangyari?
Oo, Ada. Pero wala ka naman... I mean... I mean, wala, wala namang kasalanan yung kaibigan mo. Ginagawa lang niya kung ano yung tama. Kaya dapat hindi siya tumigil sa paggawa ng mabuti.
Hindi na. Mahirap na. Ayaw niya nang makasakit. Nakausap ko siya, sabi niya hindi na siya lilipad.
Kung pwede ko lang siyang yakapin. Kung pwede ko lang siyang makausap at pasayahin. Kung pwede ko lang siyang makita. Para kahit papano makatulong ako dun sa bigat na nararamdaman niya.
Kung pwede lang, pero ayaw niya na talaga. Ayaw niya nang makasakit na ibang tao. Ah, nakapagdesisyon na siya, hindi na daw siya talaga lilipad.
Pero,
Sige po, may gagawin pa ako, Sir Migo. May dami ko pang tatapusin dito.
Ada, ikamusta mo na lang ako kay Angel. Kung magkikita pa kayo. Kung pwede lang.